Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mismong rason bakit pumayat na nga po ang pangangatawan ngayon ni Zion Williamson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade pa ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura sa Cleveland Cavaliers. Napakadali nga po mga katrops na kumalat sa social media nung nakarang linggo ang larawan ni Zion Williamson na meron ng payat at maayos na pangangatawan. Kung inyo nga pong matatandaan, isa nga po ang kanyang timbang sa mga naging problema ni Zion. Ito rin naman nga po ang mismong rason bakit pinaulanan siya ng sari-saring mga pambabatikos mula sa mga fans at maging mga N B A analyst, kagaya na lamang ni Stephen A. Smith. Ito rin naman nga po ang isa sa mga rason bakit maaga silang nalaglag sa playoffs matapos siyang magtamo ulit dito ng panibagong injury. Kaya upang hindi na ito maulit pa ay naghigpit na nga po ang New Orleans Pelicans pagdating sa conditioning ni Zion Williamson, kung saan pinagtuunan nga po nila dito ng pansin ang weight loss sa kanyang kontrata, kung saan bawal ngang lumagpas sa two hundred eighty-five pounds ang kanyang timbang at tumaas sa ten percent ang kanyang body, at kapag hindi nga po niya ito nasunod ay mababawasan nga po dito ang kanyang sweldo. Bukod rin nga po dyan ay mismong si Zion Williamson na rin naman nga po ang nagsabi na gusto nga po niyang magkaroon ang Pelicans ng magandang championship run next season, at ito nga po ang unang step para magawa ito ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade pa ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura sa Cleveland Cavaliers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na isa nga po sa mga lumabas na bagong player na target ngayon na makuha ng Lakers ay si Caris LeVert na nag-average nga po sa Cavaliers last season ng fourteen points, four point one rebounds at five point one assists per game, kung saan magagamit nga po nila ito bilang kanilang pinakabagong trendy player at bilang kanilang main defender na may kakayahang magtala ng malalaking puntos gamit ang kanyang shooting. Kaya sigurado nga po na malaki ang maitutulong nito kina LeBron James at Anthony Davis sa kanilang opensa. Pero syempre bago muna nga po nila ito makuha, ay kailangan nga po nilang bitawan at isakripisyo dito ang kanilang player na si Rui Hachimura na ibibigay na nga po nila sa Cleveland Cavaliers sa isang trade. Kung inyo ngang matatandaan mga katrops, bagamat man nga po sinabi noon ni Rob Pelinka na hindi na nga po nila ititrade pa si Rui Hachimura ngayong offseason, ay pwedeng pwede pa rin naman nga po nila itong baguhin once na makahanap sila ng magandang trade na magagawa dito. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kinukonsidera na nga po talaga ng Lakers ang pagkuha nila kay Caris LeVert kapalit si Rui Hachimura sa mga susunod na linggo. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.